Ay, demonyo.
Kamusta mga G? Ayan, namumula tayo dahil idol natin si Maki. Namumula.
Di ba dilaw yun?
Hindi, iba yung isa niyang kanta eh.
Ay, ba na ba yun? Ba't puro kulay?
Oh, abangan yung kanta na i-release ko guys, Berde. Happy birthday to you.
Kala ko verde kasi si Colet.
Ngayon guys, time check lang tayo. 7:15 PM. Tama natin si Steven and Genesis dahil nagpapatulong si Ed
Nasiraan daw.
ng bayad. Well anyways, ilang minutes ba biyahe natin? 17 minutes, hindi na namin kayo sasama sa buong biyahe mga kaibigan. Ayan, kung bago ka sa channel, don't forget to like, comment, and subscribe. And sundin na natin ang nag-iisang Summer vibe never end this city.
Edskie.
Decision.
Yan. So mga G, andito na kami ngayon sa IKEA and hinahanap namin si Edskie. Yan.
Summer vibe never end this city.
Yan. Pero hindi ba dapat si Ed yung maghahanap sa atin? O baka nasa loob pa siya?
Hindi tama, tayo maghahanap kasi dala na nila atin.
Hindi pa ako nakapasok ng IKEA.
Mo?
Oo.
Like, kahit anong branch?
Oo. O tara.
Para siyang ano, hindi.
<laughs> Costco.
May like may nakaset up, parang living room ganun.
Pwede ba mag-video dyan?
Of course.
Pwede.
Yan.
Actually, humihiga-higa kami sa kama doon.
It is a public space.
Oy, hindi ka sure. So mga G, puntahan na natin. Hanapin natin si Ed or papasok muna kami sa loob.
Kaya sabihin mo lang summer vibe never end this city. So, this is our 24-hour challenge sa loob ng IKEA.
Sa loob ng IKEA. Ganito tawagin si Edskie. Edskie!
Ang hina.
Ikaw na nga, Steve.
<laughs> Edskie!
Ikaw kakanta dun.
<laughs> Wala, mahina to eh.
Ayoko talaga eh. Wala kasi akong ganun sa katawan eh.
Mahiya ka pa sa katawan, boss.
Mahiya ako sa katawan. Sumigaw si Steve, no? May sumagot. Sumaba ang
Ed! <laughs> Feel ko ang daming Ed dito.
Isa lang ang Edskie. Yun ang maganda. Isa lang ang Edskie.
Ed of Green Wall.
Yan. Ed of Green Wall. Pero yung Ed of Green Wall, ang shortcut nun, Edskie.
Ah, sa loob daw siya? Feel ko nakalabas na yung mga yon kasi hindi lang nila mapagkasya eh.
Sige, sigaw ko nga dito. So yun mga G, hinahanap lang namin si Ed ngayon. And tinititigan pa tayo ni ate. Sabi,
Tanong ko kay ate siya ano kung kilala niya si Ed. <laughs> Kilala niyo po ba si Ed?
pag may nakita ka ng Pinoy, yung tanong mo, kilala niyo pa si Ed?
Ah, gusto mo?
<laughs> Ay, ganito pala sa loob ng IKEA.
Doon na na-exit nito eh.
Totoo ba? So may chance na nakaupo lang si Ed dito. Somewhere. Ang alam ko, may Starbucks ba dito? Hindi, pag may Starbucks dito, malamang nandun yun eh.
Napakamatao mo mag-vlog ah.
Kumakon na ngayon. Medyo walang hiya na ako pag ganito. Hindi lang sumisigaw.
Hindi ka na masyadong mahiyain.
Hindi, pag may kasama ako, kaya ko eh. Pag wala, baka may ikan, bodyguard.
Alam mo, look out lang kasi ah. Hindi, baka dumating si Ed.
Hindi, sa totoo lang, kaya ako pumasok. Gusto ko lang makita.
Gusto lang niya makita. Tawagan ko lang alam. Left side na entrance?
Baka dito nga.
Kailang Ed.
Nasa labas siya.
Gusto niyo ba daw kumain?
Oo.
Gusto ko ng SB, bro. Hanapin mo ah.
Ako talaga. <laughs> Sumabab na ba industry? <laughs> Ko talaga to.
Ay, sumisigaw siya, sumisigaw.
Wala kami narinig.
Ed! Ed, saan ka?
Left.
Left namin. Eh, hindi ka naman namin narinig sumigaw.
Ed!
Ay, gagi, yun pala siya.
Ed!
Summer vibe number and the city.
Ed lang yung nag-park.
Wow, pogi. Vlog kami.
Thank you sa tulong. My God. You're the best.
Summer vibe number and the Kanina ka pa namin tinatawag eh.
You're the best. Thank you.
Sigaw ng sigaw to eh.
Bye.
Kasya ba to?
Iliwag mo yung kotse niyo lang.
Paliwan mo si...
Hindi, ito lang lalapit. Kumain ba kayo?
Hindi pa eh.
Masarap pagkain dyan. <laughs> Hindi pa rin siya tapos.
<laughs> Uy, tapos na. Pero yung mga G, nahanap na namin si Edgy.
Binlag nyo ako.
Yan. Hindi, blinag, wala na kasi content sa channel eh.
<laughs>
Yan.
Actually, welcome sa bagong channel.
Ayan.
GreenWall, GG.
GG.
Yan. <laughs>
GG na sa mga G. Pero tropa pa rin natin sila.
Good guys kasi yon.
Ah, good guys.
Oh, good guys, oh. <laughs> Good na goods.
Ay, ano yung sa isang G?
Oh.
Ah, GG
GG nga, good
GG nga,
lang.
guys.
oh. Good guys.
Gusto mo makita kung magkano nagastos ko ngayon?
Oh.
Ay, sa bahay na tayo kain.
Ay!
Ay, bahay nyo. Baka pagalitan kami ni tita, ah.
Hindi lang, sabi niya. Hindi lang galit.
Hindi lang Tara na.
<laughs> Dali lang. So mga G, ilalagay lang namin yung mga gamit sa loob ni Olive. Hindi namin alam kung paano to.
Sa bahay ka?
Pero papasok namin, malalaki to, hindi kasya kay Olive to kasi may laman yung likod eh.
Punta yung kasama ko.
I-figure out na lang namin. Bababa ko muna tong camera and kita-kits na lang mamaya.
Session.
So yung mga G,
Yan may bago na yung business, guys. Greenwall.movers.
tawag sa amin, imagination mo.
Wala akong masyadong maitulong, guys.
Huwag yan ang unahin. Yung malalaki.
<laughs> Totoo ba?
Kasi para masukat natin.
Okay.
Alam mo, boss, baka mabinat ka. <laughs>
Huwag niyo bang isasara?
Hindi siya kasya. Itataas mo dun. Buhatin mo, pre.
Ay, sorry.
Iusog mo pa yan? Naku.
Ipangatong, ay,
<laughs> Nag-Ilocano na siya eh.
hindi, atras mo.
Naku.
Iyan na, pre. Hindi, paangat, paangat kasi.
Mukhang movers to. Ay, hindi. Alam ko na.
Paangat dito. Sa, kita mo tong, di ba malahaba yan? Dito, oh.
Paangat.
Igitna mo dyan. Top.
Ah, alam ko na. Pag ganito. Kasi sabi mo.
Hindi.
Hindi ah.
Ipapatong niya doon sa headrest.
Papatong mo dun sa taas sana. Yun naisip ko.
Dito?
Eh, paano makikita? Hindi ka na makakita.
Hindi ko naman kailangan yung ano eh. Hindi kasya.
Hindi, sige pa, konti pa.
Yun mga G.
Struggle is real.
Ito
<laughs> Nervyoso.
Kaso itaas mo sana yun.
Pag mo itaas masyado. Eto nakikita ko solution dito.
Dito sana eh.
Ilan yung mahaba?
what if pagilid?
Ayun nga yung sinabi niya kanina. Ilagay natin sa gitna. Wala na bang ibababa tong likod?
Wala na.
Na upuan?
Wag sa ano, dito sa gilid.
Oo, wag.
Kasi hindi ako mag-record. So, ang tanong,
<laughs> Kakasya ba sa sasakyan mo?
apat pa yan, buddy. Not unless hindi siya may papataas yun. Doon ako lang yung bahay niyo dito, pre.
Pag pa ganun ngayon. Ay, hindi rin pwede.
Wala ka bang tali?
Nasa bahay eh.
Seatbelt.
Hindi, actually pwede.
Din pa eh. 23.
20 minutes.
23 minutes?
Wait lang. Isipin muna natin na maayos.
Mathematics lang to, guys.
Wala. Habang nag-iisip kami mga G, para makatulong din ako ay ganun to.
What if wag na natin isara to?
Bababa ko muna.
Talian lang.
Yan.
Sumasakay ka dito.
So, what's up mga G? Dali lang, sasakay daw ako. <laughs> Si Goblin. <laughs>
Umuusog pa baba eh.
Yan, sige. Pumasok ka na kaya, boss. Na-update. Nagawa na ni Steve. Nagawa na ni Steve yung paraan, tsaka ni Bossing. So, watch na lang natin. <laughs> Kung nasira to, papalitan naman siguro nila yung upuan niya. Ang problema dito is pag nasira yung upuan niya, JG yung mga gumamit.
Pakinig na tayo, boss.
Pero yun, dito ako sasakay kay Olive and si Ed. Si Bossing sasakay kay sasakyan ni Ed.
Okay.
Oh, sige.
Bakit tulong eh. Sir Mother and the city.
Yan, Edski. So yun mga G, pupunta na kami sa bahay nila Ed.
Pre, pwede ba makita tayo dun?
And <laughs> kadiri. And linalamig na kasi si Bossing yan, oh. Si Steve, sinisipon-sipon pa doon si... Pero yung mga G, bababa ko muna and pupunta na kami. Baba lang yan. Yeah. So mga G, andito na kami kila Edskie. <laughs> And nalipat na rin namin yung mga gamit niya.
Not everybody can be the next Tony Hawk.
Yan. <laughs> Iba yun. Pero yun, ba't nakazoom sa mukha ko? Yan, nalipat na yung mga gamit. Ayan na si Edskie.
Welcome to my...
Crib. Itong gusto ko matesting. May drum set kasi si Edskie dito. Tak, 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 tak. Ano ba to?
Papaalam ko kung pwede tayo mag...
Tropa Talks. Saan ba tayo? Magta-Tropa Talks pag ganun.
Pwede dyan.
Dito?
Oh, kaso makalat. Pero okay lang.
Okay na yun. Parang mukhang garage ng kan sasakyan. Para meron tayo, parang kan tayo. Crew. Parang ganun ba? Pero yun.
Angas ng bike nila guys.
Wala akong mapupuntahan dyan.
Namatay.
Ay, umasa.
Wow. Katulad hindi niyo ako makita. Baba ko muna tong camera ulit. And kausapin ko na lang kayo mamaya. <laughs>
Ed, update?
So mga G, salamat sa inyo. Man, one call away. Ay, nakailang tawag ako dun?
Dalawa.
<laughs> Dalawa.
Ayan ko dito kay Genesis.
Pero still, salamat sa inyo.
Actually, nasaktuhan mo lang nandun sila sa bahay. <laughs>
Oh, pag wala ako doon.
Yung masabi ko sa iyo kanina, diba? Isipin mo pag may pasok si Genesis, anong mangyayari sa akin?
Imagine mo kung may date kami.
Yung pasok parang pwede pa eh, yung date daw. <laughs> Yun ang di niya kaya iwan.
Yung date mo, Joe.
Ay, oo.
Sorry, pare.
Sorry, Brad.
<laughs> School, okay lang daw eh.
<laughs>
Girlfriend first bago ikaw.
Kanya-kanya muna.
<laughs>
Brad, sorry.
Sorry.
<laughs> Kaya mo na muna. <laughs> Kunin mo yung sasakyan ni Steve sa bahay nila.
Ay, yung ano, mas malaki yun.
Oo. Totoo.
Bigyan mo ng plaka. Eh, saan yung Popeyes, pare? Ay, saan ba tayo kakain? Ano bang kakainin?
Ay, Popeyes na lang, pre.
Beautiful.
Popeyes na lang.
Na-manifest mo na eh. Hindi, tinatanong. Akala ko si Popeyes kanina.
Ay, Popeyes na lang.
Ito.
Starbucks yun. So guys, may bagong nakailigan na sila guys kasi bumili ako ng Starbucks. Ayun, nahawa sila.
Hoy, hindi pa ako.
<laughs> Lalo na lang isa.
Hindi pa ako.
Sila ako hindi.
Hindi ba?
Kita mo ba to? Tim Hortons.
Right. Pero sa chat, grabe sila mag-bro.
Right, bro.
Alright bro, anyway bro, bye.
Hindi, sa true lang kasi mga G. I have a double personality kasi.
Bipolar ka.
I grew up kasi living two different lives. Ano yan?
Sige, transition.
Ex yan, ex yan.
Transition na agad.
Oh.
No curse word, okay. Oh.
Sorry, bro.
I'm filming po eh. Tapos you guys are cursing. This is not allowed guys because this is Green Wall good guys. <laughs> The good guys. Ito yung documentary mo.
Sa mga
<laughs> Sa mga GG.
Sa mga gago. Ah, tara, food court.
Pwede tayo mag-music video dito, bro.
Ang ganda nga, boss eh. Palitan na lang natin yung pangalan sa edit.
Ano, walang masyadong tao.
Hindi ko Popeyes yun eh, Popeyes.
Popeyes.
Hindi sabi ng lola ko, kilala mo yung Popeyes? Sabi. <laughs> Yung si Popeye nga yung macho.
<laughs> Oo, yung macho.
Blinur yung mukha.
<laughs>
Lagyan mo na effects yung may kulay. <laughs> 12.
Ay, sinigo kita.
8 piece with fries and
Ang lakas mo mag-request. So yan mga G, dito na kami sa Popeyes.
Popeyes.
Yan.
Parang isa ito sa pinakamaliwanag na Popeyes store na napuntahan mo.
Totoo. Siguro makan kasi.
Malabo kasi sa Wilson.
Hindi dilim dun eh.
Malabo din sa kill.
Pero alam mo bakit ganito dito? Pet yung may racket.
Pet mo may racket.
Yan.
Ito, hindi alam tao sa vlog. Actually, ano lang yan. For the vlog lang yan talaga.
Sino?
Actually, mabait talaga si Steve.
Ay, yung pogi okay pa ako dun eh. Kaso yung mabait, alam mo motto niya?
Mga ganito, ako si Steve. Patas tumalon. <laughs> Hindi, pag mga naka-brown talaga, mga pogi yan.
Paano?
Wow, mewing. Biglang mewing si Gabi.
Tinanggap na lang eh.
Wala man lang ka-humbleness ng onte.
Tara, eh. Punta muna tayo ulit, babalik tayo sa bahay nila Ed and kakain.
Nagpaalam na kami doon sa natin niya.
Ikaw nagpaalam.
Ako lang. Nahiya na tuloy ako. Humingi pa ako chocolate doon.
Kisses nga kinuha ko eh.
Kisses yung kinuha ko.
Okay lang, marami si mama.
<laughs> Uy, nakakamiss kasi yung kisses.
Oo, kiss kita.
Iba, ibang kiss kasi yan eh.
Kita.
Ibang kisses trip yun. Anyways, naghanap kami ng drinks and I think isa yan sa pwede natin bilihan.
Parang gusto ko nang dalawin ngayon eh.
Uy, <laughs> joke lang. This is GreenWall GG. So, good guys don't drink. Good guys don't drink.
Yan mga G, end na po ng today. Wow, end na.
May next day pa ba to?
Wala na.
Wala na.
Ito na yung last na part ng vlog na to. And pauwi na kami.
Sinong kasama natin?
Salamat Ed sa pagkukan sa amin. Salamat sa pag, ang tawag ba doon? Accommodate sa amin.
Yan.
Hindi, thank you din sa inyo sa pagtulong. One call away.
One call away nga talaga.
Salamat.
Ah, tara na.
Uy.
<laughs> Na-video yung reaction niya. <laughs>
Loko kayo, uy. Papagalitan ako ni mama.
Sabi magtatapon lang ng basura, gag.
Nakabi. Hello.
Ang ina, nagtatapon basura po na Niagara.
Tapo ng basura eh. Umalis na. Sabi ni mama, ay, yung hugasan dito.
Kung nasa ka man G, stay safe ka dyan. And kita-kits na lang sa next video.
Yan, let's go.
Yes, mga GG.
Subscribe.
Bye-bye!
Bye bye.
Salamat talaga.
Kaya talaga balak ko eh. Kaya
Uy, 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 uy. <laughs>